Yari na yan! Woohoo! Solid, solid! Ah! <laughs> Ang galing talaga ng pag-aabang natin kay Idol, oh. Solid, solid yan. Kuya, ang galing talaga. So, ayan. 3 point si Kuya. Ang galing, ang husay. Boss Makoy, shout out. Dito ka na mamiwas, oh. Dito sa Baywalk, sa boulder ng Aplayang kay Ganda. Shout out, Boss Makoy. Ha? Ayun, oh. Kasi ito huli ni Kuya, oh. Pailan na to, Kuya? Apat. Apat. Oh, ayun, apat. Oh, ayos din ang sisi. Ayun, oh. So, ayan, relax, relax lang tayo dito. So, ayan. Ayun, daming naliligong bata eh sa dulo. Oo. Daming huli ni Kuya. Wow, ayun, ang huli, oh. Nakatatlo si Kuya. Oh. Solid. Ayun. Yun, oh. Ayun, eh. Oh, walang huli, sayang. Ganda ng pitik. Nadali ka din. <laughs> Oh, huli. Ano? Dali. Oh, pare. Iano mo naman sa'yo. Yun, oh.
Ayos!
Solid, solid si Idol.
Bulate!
<laughs> Natsyempohan. Ang galing ng abang. Eh, solid, oh. Pwede na, may pang-ulam na si Kuya. Oh. Ayun, ayun, oh.
<laughs> Op, wala isa.
Ayun, oh.
Nalaglag no. Ah, patay.
<laughs> Solid. Ayun na. Ay. 4 points. Ah, 5 points. Ayos na. 5 points na si Kuya. Yari na yan. Woohoo! Solid, solid. Ah! <laughs> Ang galing talaga ng pag-aabang natin kay Idol, oh. Solid, solid yan. Kuya, ang galing talaga. So, ayan. 3 point si Kuya. Ang galing, ang husay. Boss Makoy, shout out. Dito ka na mamiwas, oh. Dito sa Baywalk, sa boulder ng Aplayang kay Ganda. Shout out, Boss Makoy. Ha? Ayun, oh. Yun. Solid. Ang galing ng pag-aabang natin. Oh, ayun, oh. Yun kay Kuya, oh. Nakatatlo.
Si Kuya, oh, ayos, solid. Uwi na, meron na pang ulam. Shout out, Boss Makoy, tara na tayo mamiwas dito. Ayan oh. Ang ganda ng pwestuhan natin dito. Talaga na safety safety. Pwede tayong maglagay ng dalawang Red Horse. Tapos <laughs> habang namimiwas.
Habang namimiwas ka tagay.
Ayan oh, Boss Makoy, oh. Ang ganda. So ayan, Boss Makoy, ito, oh. Ayun oh, ating pupwestuhan, sobrang haba oh. Ayun. Ayun. Huli na naman si Kuya, oh. Takbo tayo, takbo, takbo. Yun oh, solid. Talaga.
Solid.
<laughs> Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Talaga namang pag-aalis si BOKNOYpalaboytv eh. <laughs> Saka nagpapakita eh.
Wala, saka magpapakita.
Ayun oh. Ayun, solid si Idol oh.
Ayos. Ulam na ulit. Ah, makakarami.
Boss Makoy, tara na. Ayun na oh. Ang dami ng huli ayun oh, Boss Makoy.
Dito sa bay. Lang makikita yon.
Dito sa Aplayang kay Ganda, sa Baywalk. Sa Boulder oh. Ayun na, nagtutumalo na oh.
Ayos.
Solid. Ayun oh.